Okay, so let's do this! Hello, my dear! Hello, hello! Ayan. Kagaya ng dating gawi, iakyat natin ang isang paa. Okay. So, tingnan natin, my dear. Shout out sa mga, mga kagaya ko na si akyat talaga ang paa, lalo nung bata pa ako. 'Di ba? Naalala ko pag kumakain kami, talagang nakaakyat, naka, nakaganon <laughs> habang kumakain. Okay. Pero ngayon, hindi ko na masyadong ginagawa yan. Hanggang, hanggang dito na lang. Okay. So, tingnan natin, my dear, kung sino gagawa natin ng reading for today. Ayan. Sino kaya ito? Sino ang gagawa natin ng reading? Okay. So, Leo. Ayan. Leo, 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 Leo. Ayan. So, Leo. Okay. So, hello, my dear. Kumusta ka, my dear Leo? Teka lang. Paano ba to? Tama. Tama naman yung ginawa natin. Okay? So, my dear Leo, kung mapapansin mo sa ating lamesa, pinaghiwalay-hiwalay ko ang lahat ng baraha. Pinagsama-sama ko lahat ng major arcana, sword, cups, pentacles, and then wands. May dahilan kung bakit ko ginawa yan. Kukuha muna tayo ng baraha for additional message. This time, kukunin ko na lahat para dire-diretso na yung reading natin. Okay. Tingnan natin. Okay. So, isa na lang. Isang card na lang. Okay. So, tingnan natin, my dear. Gumagalaw yung lamesa ko. Teka nga, iusog ko muna. Ah, yan, medyo nabawasan. Okay. So, my dear, kunin ko muna yung energy mo. Tingnan natin kung what is going on with you. Silipin pala muna natin. We have here the energy of the Knight of Cups. Meron kang Knight of Cups. Okay. The World card. Okay. So, ano nakukuha ko dito, my dear Leo? You're over and you're done. Okay. Kung sa relationship, nakukuha ko dito, my dear, na parang, ano to eh, pwedeng maging dalawang energy. Kasi ang World card kasi is the end ng Major Arcana. So, normally, this is a happy ending, my dear. This is more on reaching out, pakikipagbate, yun ang nakukuha ko dito na energy. Kasi kung makikita mo dyan, my dear, si Knight, ayan, naka-offer yung kanyang kamay dyan, ayan, nakalatag. And parang sinasabi niya dyan na, halika, dali, oh, parang ganun, ino-offer niya yung kanyang kamay. World card naman, my dear, is completion, okay? So, posible, my dear, na um, gusto mo nang i- i-settled or i-close, my dear, yung kung ano man yung mga issue or mga kung ano-ano man, my dear, na nangyayari sa loob ng relationship. And pwede siyang uh, ginagawa mo siya Or gagawin mo siya, my dear Leo, nang dahil gusto mo, gusto mo lang ma-close na and para makapag-start ka all over again. Kasi pagkatapos ng world card, full card na. Ibig sabihin parang ayusin na natin to para makapag, ano, makapag-start na ako, makapag-umpisa na ako ulit, makapag-full card na ako. By yourself, nang mag-isa. Ibig sabihin separation. Pwede. Kaya nga sabi ko dalawang energy to. Yung isa naman, my dear, is kaya ka siguro nag-o-offer ng, ng kamay is parang ayusin natin to. So, posibleng dalawa to. Okay. Dalawang energy. So, let's go na tayo. So, Leo, normally inuuna ko si Sword eh, pero parang gusto kong unahin ngayon si Wands. Kasi pag inuna ko si Wands, makukuha ko na kaagad yung additional energy mo or additional message mo. So, unahin ko si Wands. Okay. We have here the energy of the star. Okay. Ayan siya. Kung matututo lang na mag-focus talaga tong cellphone na ito. Ayan. Kukuha ako ng additional cards. And my dear, kung ang connection naman is Leo to Aries, Leo to Leo, and Leo to Sagittarius, malamang, my dear, ito yung energy nung person na yon o nung person mo. Okay? So, tingnan natin. Star. Okay? Hmm. So, kung i-connect ko sa'yo to, my dear, desidido ka na talaga, my dear. Okay, I can feel na parang you are finally decided. So, habang pinapanood mo to, my dear, desidido ka na, my dear, sa kung ano man yung decision na yan. It really doesn't matter kung ipagpapatuloy yung relationship or puputulin yung relationship, pero decided ka na. Okay, yun ang nakukuha ko dito. Uh, just in case naman, my dear, meron ka ring mga tao na parang gusto mong, uh, energy na parang liligawan mo or something, you are decided, my dear, na siya na yung gusto ko, siya na yung liligawan ko or something like that. Parang fix na yung energy. Like, super, super fix na siya na, ay, sige, tapos na tong connection natin, mag-usap na lang tayo, ganito, ganyan, or sabi ko nga sa'yo, eh, kahit saan doon, pwede. Like, i-end na natin yung connection, ipagpatuloy natin yung connection, go tayo. Kung ang energy, my dear, is Leo to Aries, Aries, uh, Leo to Leo, Leo to Sagittarius, eto naman yung energy ng outside. Okay. So, ang nakukuha ko dito, my dear, is energy na parang pinaninindigan niya, my dear, na tama siya. Okay. So, kung ikaw dito, parang willing ka na makipag-ayos, willing ka na makipagbate, willing ka na na ano, nakukuha ko dito, my dear, if Aries, Leo to Leo to Aries, Leo to Leo, Leo to Sagittarius, pinaninindigan niya, my dear, na tama siya. Like, I can feel sa card na to yung pride. Okay. Kahit na siguro, my dear, alam niya na deep inside sa heart niya na parang meron siyang pagkakamali or meron siyang naging part, my dear, doon sa scenario na yun o kung ano man yung nangyari between you at saka sa kanya. Nakukuha ko dito, my dear, yung pride. Okay. Like, mm, parang nakukuha ko dito na energy, hindi niyo ako mapapababa dito maski anong mangyari. Dito lang ako. Okay? Ako yung tama, ikaw ang mali. Parang gano'n na nakukuha ko dito. So, kung titingnan natin yung connection ninyong dalawa, my dear, parang may iringan na nangyayari dito. Kung sino yung tama, sino yung mali, yung mga ganon. Okay, so hindi ko talaga alam kung ano yung mismong nangyari sa inyong dalawa dito, my dear, pero yon. Pero sa'yo, my dear, you are ready naman, my dear, to compromise, makipag-usap, makipagkasundo, yun ang nakukuha ko dito. Yung kabila kasi parang may something sa kanya, yun ang nakukuha ko. Once again, energy to ng kapwa mo, fire sign. So kung ang karelasyon mo is Aries, or kapwa mo Leo, or Sagittarius, nagmamatigas siya, my dear. Okay, yun ang nakukuha ko dito. Na tama siya, na tama yung desisyon na ginawa niya, ganon, okay. Posibleng nag-i-expect din to, my dear, na suyuin mo siya. Okay. So, let's go na tayo, my dear. Uh, move on na tayo sa energy ng fire sign, pati sa energy mo, move out. Ay, sa fire sign lang pala. Okay. So, let's go na tayo sa energy ng sword. Okay. So, kung ang uh, tinutukoy naman is energy ng Gemini, Libra, and Aquarius, which is Leo to Gemini, Leo to uh, Libra, uh, Leo to Aquarius, malamang ito yung energy. Tingnan natin. Mm, the Two of Cups. Two of Cups. Nakukuha ko, my dear, parang merong, merong, ano, parang merong air sign na parang gusto kang landiin. Yun na nakukuha ko, my dear. Parang gusto makipag-relationship sa'yo. Yun na nakukuha ko. Oh, be careful. Three of Swords. Okay. So, kung nakukuha ko, yung nakukuha ko na energy, my dear, na air sign, uh, Gemini, Libra, and Aquarius, ingat ka dito. Okay, kilalanin mo na mabuti, my dear. For example, uh, nanliligaw sa'yo to, or ito yung tao na parang gusto mong, ano, be, be careful ka dito, my dear, kasi posibleng uh, meron ka pang kinakailangan malaman sa kanya, my dear. Okay. Pero, kung ito naman, my dear, ay karelasyon mo, okay, nararamdaman ko dito, my dear, na broken-hearted siya. Okay, like broken, broken-hearted siya. Uh, parang nagsisisi siya, my dear, na ikaw yung minahal niya. Yun ang nakukuha ko dito. Okay. So, once again, kung karelasyon mo to, my dear, parang nararamdaman ko kasi may galit, something like that. Pero, kung meron namang parang nanliligaw sa'yo, or meron kang nililigawan, my dear, na sword, like Aries, uh, Gemini, Libra, and Aquarius, ingat ka dito, my dear. Okay? Ingat, ingat ka sa, sa person na ito, my dear. Kasi definitely marami ka pang, uh, sabi ko parang malandi. Di ba nabanggit ko kanina parang malandi na energy? So, baka yun ang maging issue ninyong dalawa. So, kilalanin mo muna na mabuti, my dear, bago ka, bago mo pasukin yan or bago mo papasukin sa buhay mo, my dear. Pero kung karelasyon mo to, like asawa mo, ka-live-in mo, or jowa mo na, my dear, definitely nakukuha ko dito, my dear, nagagalit siya. Nagagalit siya sa'yo, naiinis siya sa'yo. Yun ang nakukuha ko, my dear. Okay.
And parang nagsisisi siya kung bakit ikaw yung kanyang minahal. Okay? So, let's go tayo, my dear, sa energy ng Cups. Okay? So, kung ang karelasyon mo or ang tinutukoy dito sa reading mo, my dear, is energy ng Cancer, Scorpio, and Pisces. Malamang sa malamang, my dear, ito yung kanyang energy. Let's go. Tingnan natin. Water sign. Tingnan natin. And nakukuha ko, my dear, parang gusto na mag-move on ni Gemini Libra sa'yo. Okay. Okay, the Five of Cups, okay? Nanghihinayang to, my dear. Iba-iba silang senaryo, my dear. Iba-iba. Si Cups, nanghihinayang, my dear. Nanghihinayang sa relationship yung dalawa. Nanghihinayang, my dear. Ayan, so nakukuha ko dito. Um, yun ang nakukuha ko, yung nanghihinayang siya. Excuse me, kung narinig niyo yung digay ko, excuse me po. Parang nanghihinayang siya, my dear, sa relationship ninyong dalawa. Pero, kahit na nanghihinayang siya, parang, parang decided na siya, my dear, na ayaw niya na. Parang pareha sila ng energy ni Sword. Na nanghihinayang siya dun sa relationship, pero ayaw niya na. Dito naman si Sword naman, talagang ayaw niya na talaga. Nararamdaman ko yung galit niya dito, my dear. Okay. Pa- parang galit na galit siya sa'yo. Okay, yun ang nakukuha ko dyan. Okay, so, sa pinaka-last na zodiac sign or element, fire, uh, earth sign, Taurus, Virgo, and Capricorn. So, kung isa doon, my dear, ay karelasyon mo, malamang sa malamang, my dear, ito yung kanyang nararamdaman. The Nine of Wands. Teka, gusto ko isang card lang eh. Kukuha na lang kaya ako? Ang tagal ng jumping card eh. Kung meron man mahuhulog, ang dami. Okay. Uy! My dear, definitely. Mm-hmm. Ang Nine of Wands kasi is energy ng pananakit. Posibleng pananakit na emotional, posibleng pananakit na physical. Yun ang nakukuha ko dyan, my dear. Okay, kahit saan dun sa dalawa. Okay? And hindi siya makamove on from that scenario, my dear. Okay? Hindi siya makamove on from that scenario. Ayan, oh. So, i-ano na natin to. Gano'n na ba katagal to? thirteen minutes. Okay, mas mabilis ngayon yung reading natin compared dun sa mga last reading natin. Okay. So, my dear, ikaw, dalawa yung pwede mo maging energy over here. Okay.
Ang maganda lang dito, my dear, is gusto mo ng, gusto mo ng closure. Okay? Just in case gusto mo makipag-break, gusto mo ng closure. Like, okay, hiwalay na tayo. That's it. Okay, ganon. Para makapag-full card na ako, makapag-umpisa na ako. Gusto kong pag-usapan natin to. Kung meron man tayong mga obligation, like kung meron man tayong anak, di ba, pag-usapan natin kung anong mangyayari, ganon, ganyan. Basta, i-close na natin to, kung hiwalayan. Pero meron ako nakukuha na ibang energy, my dear, ng, ng Leo, na parang gusto pang ayusin. Okay, gusto pang ayusin. Okay. So, gusto pang ayusin yung relationship. Ganito, my dear. So, kung ang tinutukoy mo dito is energy ng air sign like Gemini, Libra, and Aquarius, definitely malabo to. Gusto mo nang, kasi gusto mong magkaroon lang ng closure. Yung closure lang natin to, ayusin lang natin to, obligasyon, kung ano, kani, ano mang gagawin, yung mga ganon, pag-usapan natin. Maghiwalay tayo, punta ka sa kanan, punta ako sa kaliwa, pero pag-usapan natin to na maayos, make sure natin na close. Definitely, parang pakiramdam ko, hindi makikipag-ayos si Sword. Yun ang nakukuha ko over here. And kahit parang yung typical na parang magbalikan kayong dalawa, yun ang nakukuha ko dito, my dear, hindi din makikipagbalikan sa'yo si Sword, okay? Kasi nararamdaman ko kay Sword, my dear, is galit. As in, galit na galit siya sa'yo. Okay. Isa pa sa nakukuha ko dito, my dear, kay Sword, okay? Just in case meron nanliligaw sa'yo or baka meron ka nililigawan na energy din ng Sword, like Gemini, Libra, and Aquarius, mag-ingat ka dito, my dear, kasi posibleng magkaroon kayo ng issue na may kinalaman sa landi, like flirting. Okay, yung ganon. Yung masyado ka malandi, ikaw din masyado ka malandi, yung mga ganon na energy, okay? So, Leo, kung water sign naman over here, okay, nanghihinayang siya, my dear, like water sign, Cancer, Scorpio, and Pisces, nanghihinayang siya, my dear, dun sa relationship na meron kayong dalawa, okay? Pero nag-decide na rin siya, my dear, na parang ayaw niya na. Nakukuha ko dito, my dear, that, that the, the relationship is toxic. Uh, posible, my dear, na ito makipag-usap to. Just in case gusto mo siyang kausapin, makikipag-usap si water sign sa'yo. Pero guaranteed, ayaw niya na talaga. Like, ayaw niya na talaga. Okay. Ayaw niya na talaga. Uh, nanghihinayang siya dun sa relationship. Yun ang pinaka-highlight, my dear. Panghihinayang sa loob, na, sa, sa relationship na meron kayo. Okay. Si Earth sign, Taurus, Virgo, and Capricorn, okay, hindi siya makamove on sa area ng pananakit. Hindi ko alam, my dear, kung anong ginawa mo sa tao na to, kung sinaktan mo ba siya ng physical, or sinaktan mo siya ng emotional, pero definitely parang hindi siya makamove on doon. Okay, so parang energy ng pananakit na hindi siya makamove on. Okay, baka kasi meron mag-comment, my dear, na siya nga itong nananakit, ganito, ganyan. So kung siya nananakit, hindi siya makamove on doon. Ibig sabihin parang binabangungot siya, my dear, nung eksena na yun. Yung, yung para siyang na-trauma doon. Yun ang nakukuha ko, my dear. Pero ang nakukuha ko na energy, my dear, siya yung sinaktan. Parang ganun. Nasaktan mo siya. Okay, yun ang nakukuha ko. Pero pwede naman din na vice versa. Okay.
So, kung Wands naman, energy ng Aries, and then kapwa mo Leo, and then Sagittarius, energy ng pride. Paninindigan niya, my dear, na tama siya. Okay, na tama ang desisyon niya, na siya ang tama between sa'yo at ikaw. Okay, yun ang nakukuha ko dito. So, kung gusto mo makipag-usap dito, ihanda mo na talaga yung, yung debate. Okay, kasi na parang nakukuha ko dito na, mm-hmm, hindi to magpapakumbaba sa'yo, my dear. Hindi ko nakukuha na magpapakumbaba to na sasabihin, oy, oo, kasalanan ko, ganito, ganyan. No, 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 no. Ang mangyayari dito, my dear, is, uh, eh, basta yun. Ang mangyayari dito, my dear, is posibleng mag-round two pa, mag-away pa kayong dalawa, my dear. Pero ikaw, maganda yung energy mo dito, my dear, kasi uh, nararamdaman ko na willing ka mag-reach out, willing ka na magpakumbaba, willing ka na i-settled or pag-ayusan yung mga bagay-bagay. And I think ginagawa mo yun kasi parang gusto mo na maka-move on. Gusto mo, gusto, ayaw mo na ma-stuck doon sa isang situation. Ayaw mo na na nandoon ka lang. Yung, yung gano'n na nakukuha ko, my dear Leo. And maganda siya, my dear. Ang problema, itong mga ka-relationship mo, my dear, itong mga na-involved sa'yo na zodiac sign is meron silang kanya-kanyang pinaglalaban, my dear. So definitely, ang kaya mo lang ditong kausapin na nakikita ko is si Caps. Okay, yun ang nakikita ko dito na parang willing na makipag-usap, pero definitely hindi ko rin nakukuha, my dear, na babalik siya or makikipagbalikan siya sa'yo. Actually, sa kanilang lahat, walang gustong makipagbalikan sa'yo. Just in case naghiwalay kayo, walang gustong makipagbalikan sa'yo. Meron lang gustong makipag-usap, yung isa gusto po makipag-away, yung isa naman is siguro closure lang, yung dalawa talaga nagkikimkim, which is the energy ng Gemini, Libra, and Aquarius, Taurus, Virgo, and Capricorn. Okay? So, my dear Leo, ito ang iyong love collective reading. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo ito, especially kung napadaan ka lang, don't forget to subscribe. Pakiclick, my dear, ang notification bell para ma-update ka every time na meron akong mga bagong upload. And you can actually leave a like. <clears throat> Teka lang. Pwede ka mag-like, my dear, sa ating mga videos. Malaking tulong yan, my dear, sa ating channel, okay? And pwede mo rin i-share to my dear, okay? Because sharing is caring. And open, my dear, ang ating comment box down below for your any comment, suggestion, opinion, my dear. You are very welcome, my dear, na mag-leave ng comment, okay? So, my dear, sa mga hindi pa po nakakakilala sa akin, my name is R J, also known as Apo J. Maraming maraming salamat po. And until next time, bye-bye! Thank you, my dear.